Biglang nagring ang alarm clock kong sabi ay kring. Nag-ayos na ako at nang eskwelahan ko'y akin ang marating. Sa pila ng kantin, ako ay tumingin-tingin. Pati sa classroom ay nag-aabang din. Makikita ko kaya ang lalaking kay lakas ng dating? Maging sa labas ng banyo, naghihintay na makita ang kanyang mukha na maamo. Teka, mukha na ba akong nasisiraan ng ulo? Ang hirap naman kasing magkagusto sa isang taong ubod ng talino at ang kanyang grado ay puro isang daang porsyento. Hindi naman ako kagaya niya na halos perpekto, kaya ang karibal kong mga babae ay lagi nagkakagulo, sa kanya'y ang dami nagkakagusto. Paano niya naman ako mapapansin kung hanggang sulyap at titig na lang ako? Isang araw, habang ako'y naglalakad, meron ako nakasalubong na gwapo, matipuno at matangkad. Ang puso kong bumilis ang tibok nang siya'y makatapat. Nalaglag pa mula sa bibig ko ang lollipop na kagat-kagat. Parang bumagal ang buong paligid dahil sa lalaking malapit na sa akin. Sa kanya'y gusto ko nang sabihin ang matagal nang tinatago ng aking damdamin. Gusto kita. <sighs> Ano kayang isasagot niya pag sinabi ko yun sa kanya? Akin ka na lang. Sige na. <sighs> Mukha naman akong tanga at desperada. Nakaalis na siya. Ang pagkakataon ko na umamin ay nauwi lang sa wala. Kailan kaya muling sasang-ayon sa akin ang tadhana? Ilang araw at gabi pa kaya ang lilipas para pagtagpuin kami muli ng landas? Naglalaro kami ng mga kaklase ko sa labas ng piko nang may biglang bola na tumama sa direksyon ko, dahilan para ako'y mapaupo. Dumudugo ang ilong mo! Sigaw ng kaklase ko. May bumuhat agad sa akin na lalaking maginoo. Dinala niya ako sa klinik ng aming paaralan upang ako'y mabigyan ng lunas at masuri ng nakakaalam. Pagtingin ko sa lalaking bumuhat sa akin, siya'y sa akin agad nang nakatingin. Pasensya sa bola na tumama sa'yo. Meron ba akong magagawa para maibsan ang sakit na nararamdaman mo? O Diyos ko, ika'y aking gustong pasalamatan dahil sa dami ng taong pwedeng tamaan, ako pa talaga ang iyong naisipan na pagbigyan. Utang na loob, lakas ng loob sa akin ay inyong ipagkaloob. Nagwawala na ang puso kong ang lakas ng kabog, nais nang kumawala at sa kanya'y sumubsob.
Ayoko nang palagpasin ang pagkakataon. Sa kanya'y nais ko nang magtapat ngayon. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Teka, bakit ayaw bumukas ng bibig ko? Animo'y sinumpa ako ng maligno, kaya hindi ko masabi ang sasabihin ko. Umalis na siya. Dahil tinawag siya ng kanilang maestra. Panghihinayang lang ang tangi kong nakuha. Sa susunod, sasanayin ko na ang aking dila. Nang sa gayon, ako'y makapagtapat na ng kusa at wala nang natitirang hiya. Miss, bayad po. Abot sa akin ang kakasakay na pasahero. Pagtingin ko, isang pamilyar na lalaki na sobrang bango. O Diyos ko, kay lapit lang ng aming espasyo. Sandali, tila pati ang paghinga ay nakakalimutan ko. Humarap ako sa kanya at tumingin ng diretso sa kanyang mga mapupungay na mata. Hindi na ako dapat magpaligoy-ligoy pa. Eto na, sasabihin ko na ang mga salita na dapat matagal nang nalaman niya. Ang bibig ko'y akin ang ibinuka at handa nang kausapin siya. Ngunit kung nilalaro ka nga naman ng tadhana, ang telepono ko ay tumunog bigla. Sinagot ko yun ang natataranta at may dismayadong itsura. Pagharap ko sa kanya ay ang mga mata namin ay saglit na nagtama. Napansin ko pang ngumiti siya ng bahagya. Tila ang puso ko'y sasabog at nagtatatalo na sa tuwa. Tuloy, ang kausap ko sa kabilang linya ay nagtataka. Pagbibigkas ko daw ng letra ay utal-utal pa. Ang mga mata ko'y di maalis ang titig sa kanya. Ngiti sa labi ay di ko na mawari at maipinta. Nang ang telepono ay akin ang ibababa, ang kaibigan niya ay nagsabi ng mga katagang, "Pare, tara na." Sabay pumara at bumaba na silang dalawa. At ako, naiwan ditong nag-iisa. Nasayang na naman ang aking oportunidad. Tila sinampal ako ng realidad. Pagkakatao'y lagi sa akin sumasalungat. Pag-amin ko sa kanya ay akin pa kayang maisisiwalat?
Isang malalim na buntong hininga na lang ang aking nagawa. Kailan ko kaya masasabi ang mga kataga na sa damdamin ko'y matagal nang ibig lumaya? Muli lang akong pagbigyan ng tadhana. Sisiguraduhin kong sa susunod kaming magkita, hindi ko lang sasabihin ng mahina. Isisigaw ko pa sa kanya ang mga linya na
Sama ka sa aking biyahe,
gusto kita, matagal na.
ito. Ang buhay o sinasakyan lang yan. Di ko alam ang tungo kung saan. Pag sumama ka sa aking biyahe, iaalay ko ang puso ko. Alay ko ang puso ko.